Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's vlog nga, eh dito naman nga po pala kami sa my farm ngayon magsisikainan. Pero this time, eh hindi po namin kasama sila Mami siya dahil meron nga po pala silang pinuntahan.
Pero
O diba, pagkatapos na pagkatapos sa takad, eh dito naman nga sa farm.
Han. Farm.
Nyos ko, kailan naman kaya kami magsisikainan dun sa Mokong tapos sunod naman nga isa Cavite. Grabe, sobrang layo. Eto po kasi sila Tita Esther, ay nasa Cavite po talaga sila, nag-i-staycation lang sila dito sa Bicol.
U.
Buti na nga lang ibakasyon na, kaya naman eto at nagkasama-sama na naman ulit kami.
Col.
Abay, don't worry Tita Tar, lilipad na ang eroplano papunta dyan sa bahay nyo para dyan naman kami magsikainan.
Ami.
Grabe naman yan.
Bal.
Ala yan, after ko nga po pala dyan kumain ng tinapay, eto naman nga si Mama at magluluto nga raw po pala kami for today's video ng bilo-bilo. Sobrang tagal na nga itong gustong lutuin ni Mama, ang kaso nga lang ngayon lang natuloy, kaya naman ayan nga at siya na nga to talagang mangungunang gumawa dahil paborito niya daw ito.
So.
Paborito! By the way, sa isang malaking bowl nga po pala, ipaghahaluin nyo nga lang po pala ang glutinous rice tapos ang tubig and then bibilog-bilugin nyo nga lang siya.
Ba.
That's why tinawag siyang bilo-bilo. Alam, di mo kaya nag-i-English na siya. Yan kasi talagang binibilog nila Mama ang pinaka-main na sangkap nga talaga, kaya naman tinawag siya na bilo-bilo.
Ya.
O, di ba todo explain na naman ako. Sige, wag na i-explain.
Char.
Habang sila Mama naman nga ay busy-busy dito sa pagbilog, ito naman nga si Tito Aldrin na tinulungan na nga po pala kami at siya na nga po pala dyan ang nagkudkod nito nga po palang. At ayan naman nga yung mga binilog nila Mama.
Nyog.
By the way, naglagay nga po pala sila ng food coloring dun sa kalahati para naman daw kahit papano eh meron naman daw kulay. Color purple na rin nga yung nilagay nila dyan para naman kahit papano eh, mukhang ube naman daw siya.
Kay.
By the way, hindi nga lang po pala yung mga bilog-bilog na yan ng sangkap.
Siya.
Meron pa nga po pala ditong ube, tapos itong kamote. And syempre, meron din nga kami ditong nireding saging.
Te.
O, diba? Lahat na talaga, kulang pa nga talaga yan dahil hindi na nga talaga namin naluto yung sago. Nakalimutan na namin ilagay. After naman nga po pala ma-prepare ng lahat ng sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng bilo-bilo, eh, ayan nga po pala at pinapakulo na nga po pala dyan ito nga po palang gata.
Ay. Ta.
Halu-haluin nga lang po pala dyan yung gata at pagkakumulo na nga po pala nilalagay na nga po pala itong kamote tsaka itong ube. Pero syempre, depende na yan sa inyo kung ano yung una nyong ilalagay.
Be.
Pero kami, ito talaga ang inuna namin. Naalala ko, nagluto kami nito pero sobrang tagal na nun kaya naman medyo nakakamiss din talaga yung lasa nito.
Min. To.
Syempre, sinunod na rin nga po pala diyang ilagay ito nga po palang saging. Sayang, walang sago. Masarap pa man din ito kapag merong sago. Perfect na perfect nga talaga itong meriendahan.
Go.
Tapos pwede rin naman siyang umagahan. Depende sa gusto nyo. Natry na kasi namin siya ng umagahan tapos natry na rin namin siya ng meriendahan.
Nyo.
Pero mas perfect talaga siya sa meriendahan. By the way, sa mga oras na inilalagay na nga po pala dyan yun nga po pala mga glutinous rice na pinabilog-bilog natin kanina.
Han. Na.
Alam nyo ba, hindi pa man lang nga luto nyos ko, natatakam na ako. Eto kasi sila mama tsaka sila mama to, eh, mahilig nga talaga sila sa mga ganto kahit since noon pa daw talaga ay nagluluto na daw talaga sila ng ganto, kaya naman nakasanayan na rin talaga nila.
U.
Minsan naman talaga, hanap-hanapin mo rin naman talaga yung mga pagkain na niluluto nyo dati na hindi nyo na naluluto ngayon.
La.
By the way, ayan at naluto na nga po pala yan sa mga oras na yan at Pagkatapos naman nga, eh syempre magsisikainan na nga kami.
Yun. Sobrang
Sasarap nga ng mga niluluto dito nila mama sa bahay na meriendahan or lahat na talaga ng pagkain na niluluto nila eh sobrang sarap. Kaya naman ewan ko na lang kung maging sexy pa ako. Nyos ko, baka sa susunod na pasukan namin, baka sobrang taba ko na.
O.
Ala, hindi ka agad tataba, be. By the way, ayan na nga po pala ang ating bilo-bilo at grabe, sobrang sarap talaga niyan as.
B.
Kaya naman kung hanggang ngayon hindi mo pa rin alam kung anong lulutuin mo for merienda, itry mo na nga itong ginawa namin.
In. An.
Another day, another merienda ideas na naman from Basudenyang Vlogger. Hala! At dahil lagi tayong gabi nag-upload ng vlog, sorry na nga ulit kung natakam ko ulit kayo. By the way, kain po tayo at mag-request naman nga kayo dyan sa comment section kung ano naman nga ang next na lulutuin namin.
Bo.
Hanggang dito na nga lang po pala ang ating vlog for today's video.
Hang.
Kaya naman yun lang. Salamat, bye and God bless. Thanks for watching. Mwah!